Umpisa kasi diba syempre nung umpisa na nalaman ko na buntis ako, tapos pinaalam ko sa kanya, o natanggap niya pa.
Oh. Oh.
Tapos nung mga katagalan may mga pinag-awayan kami. Tapos biglang hindi na niya tanggap. Kasi sabi niya, wala daw siya dito sa Pilipinas, nasa ibang bansa daw siya, wala daw mag-aalaga sa akin, ganun.
Okay. Dapat bakla, hindi ka nagpabuntis.
Hindi na, te, ganito nga yun, tingnan mo ha.
Dapat ikaw mismo nag-iingat ka.
Te, hindi ko in-expect na, ano, na mabubuntis kagad ako.
Oh.
Hindi ko alam na, ano, na mabubuntis ako, te. Wala talaga, hindi talaga namin in-expect. Kasi pag para sa'yo, para sa'yo talaga.
Pero hindi nga, syempre nagpe-pills ka ba? Or syempre nakikipag-keme ka doon.
Hindi, meron akong ano, te, injectable, ay, ano, injectable ako, te.
Dapat nag-iingat ka.
Alam ko, di na ako mabubuntis. Kaya yun yung nag-base ako sa gano'n.
Oh.
Ikukwento ko lang dun sa part nung nalaman namin na buntis ako. Kinuwento ko sa kanya. Sabi ko, hindi pa ako handa kasi may dalawa na akong anak. Nung una nagpunta ako ng doktor, sabi sa akin, wala pang heartbeat yung baby, so baka di kumapit, baka need na ano. Kaya nung next na balik ng ultrasound ko, nanghingi ako ng sign. Sabi ko, pagka nabuhay itong baby, sige bubuhayin ko. Kasi nung una sabi naman niya, papanagutan niya. Tapos ready naman daw siya. Tapos nung inamin ko na sa kanya yung mga problema ko na hindi ko pa kaya, doon din siya nag-start na mag-isip na ano na huwag ko nang ituloy to. Eh kaso nung pangalawang ultrasound ko, may heartbeat na yung baby, as in kumapit talaga siya. As in yung parang yung feeling na parang para sa akin talaga siya. Paalis siya nun papuntang Macau. Tapos nag-aaway kami. Pauwi siya ng Macau nun. Ay, paalis siya ng Macau nun para magtrabaho. Nag-aaway kami. Sabi niya, tutulungan daw niya ako pagka hindi ko to itutuloy. Na-pressure ako bigla kasi parang hindi ko kaya yung pinapagawa niya. Oo lang ako ng oo nung una. Tapos yung lumipas yung isang buwan, kinukulit niya ako. Kailan ko daw ipapalaglag to.
Sabi ko, wag niya akong i-pressure na ano, kasi pumayag naman ako nung una. Tapos parang nag-iisip pa ako kung di, ano, sabi niya kasi parang habang maaga pa lang, ano na, naagapan na. Eh kaso hindi naman siya yung nasa siya, hindi naman siya yung nagbubuntis eh. Ako yung nakakaramdam dun sa baby. Ramdam ko lahat ng heartbeat niya, lahat. Parang sa isip ko nun, parang di ko kaya. Hindi ko kaya na ipalaglag siya. Sabi ko, bubuhayin ko na lang ito kahit wala siya. Kaya nakipaghiwalay ako nun sa kanya. Pero kahit na masakit sa loob ko na, ano, akala ko maintindihan niya ako, habulin niya ako, hindi, iniwan niya ako. Dun ko na-realize na hindi niya talaga ako, ano, hindi niya ako kayang panindigan. Ano yun? Tapos, basta ang sabi niya nun, te,
Alam mo, sa totoo lang, may punto naman siya. Pero may punto, mas malaki yung ano mo. Kumbaga dapat, oo.
yung talo tayo no, talo pagka ano.
Kasi ang hirap maging babae, di ba? Ikaw magbubuntis, ikaw yung ano. So, pag nagbigay ng pera, parang okay na mabuting ama na agad.
Ang hirap.
Pero, basta dapat talaga nag-ingat ka. Ikaw dapat nag-ingat ka.
Ano, tapos, di ba nga, te, ano, sa sobrang ayaw niya ng baby, ano, hindi niya ako kinakamusta, di ba? Hindi niya ako, wala talaga, wala akong na-receive na pero, hindi ako okay, te, pero,
Buti okay ka lang. Tumatawa-tawa ka pa eh pag nagkukwento ka. Hayop mo naman.
<chuckles> alam mo, gawin ko, magpakalugmok, di ba? Magpaka-stress sa sarili ko, di ba, nakakalungkot na yung buhay ko.
Sabagay, alam nga naman.
Ay.
Well, huwag ka may stress kasi bawal ka ma-stress kasi pati yung baby mo may stress ka. Dapat, syempre, iwasan mo mag-isip ng ganyan. Pero syempre, mahirap naman talaga maiwasan mag-isip ng ganun. Pero hanggat maaari, huwag kang magpa-stress. Kumain ka lang na kumain ng mga gusto mong kainin.
Ah, hindi. Maselan ako ngayon parang, hindi ako mahilig kumain ng kung ano, parang ano, ayun, mahirap
Magbuntis. Okay. Nagba-vitamins ka na, gano'n.
Hindi nung una, aminado ko.
Nagmi-milk ka?
Nung una kasi te, ganito yan, aminado ko, nung, kasi nga nung first trimester, di ba?
Oh.
Siyempre, ano, 2 months na bago ko nalaman na buntis ako.
2 months na.
2 months na yung nakalipas bago ko nalaman buntis ako. Tapos, Siyempre, hindi pa ako nag-start magpa-check up nun. Tapos pag nung nagpa-check up na ako, diba pa may pinapainom na vitamins. Tapos, nasa isip ko pa nun, hindi ko alam kung itutuloy ko ba to. Bakit ako iinom ng vitamins ko? Hindi ko rin naman pala itutuloy.
Oo.
Hindi ko iniinom yung mga gamot ng mga ano, ng vitamins na pang sa baby. Kasi nga, sabi ko, ipapalaglag ko naman, te, bakit pa ako iinom? Kaso, nung late ko na na-realize na, sige, bubuhayin ko to.
Oo.
Kaya wala akong nainom na vitamins nung first trimester.
Pero ngayon, nag-vitamins ka na.
Oo.
Okay lang yun.
Eh, kaso yung folic acid, yung pampa-develop ng brain ng baby, di ba?
Oo.
Wala lang, nakakalungkot lang.
Okay lang yan. Huwag ka na magpa-stress sa mga ganun. At least ngayon nagba-vitamins ka na. Masama din yung ano, super vitamins, lalaki yung baby mo agad sa tiyan.
Sa totoo lang, nung nalaman ko si AJ yung tatay ng anak niya, medyo naimasmasan talaga ako eh. Kasi syempre hindi mawala sa isip ko na baka yung asawa ko yung tatay niya. Kasi nga, panay basa ko doon sa Facebook ko, panay comment. Ah, sa reality niyo yung tatay ng anak ni Dimple, ganyan-ganyan, puro si Merck ngayon nababasa ko. Kaya talagang sobrang kabado din talaga ako. Buti na lang talaga, hindi si Merck ang tatay ng anak ni Dimple. Kaya lang, nakakaawa naman yung BFF ko. Grabe, sobrang mababroken yun pag nalaman niya na si AJ yung tatay ng anak ni Dimple.
Parang feeling ko may kasalanan ako sa baby ko, tas bubuhayin ko din pala siya. Tapos, pinakamasakit kasi doon, bakit, parang sa isip-isip ko, bakit ko nga ba siya binuhay? Eh, wala naman na siyang tatay. Ayaw naman sa kanya ng tatay niya. Para ako lang yung may gusto nito.
Oh my God. Ano ka ba? Magpapasalamat sa'yo yung anak mo. Paglabas niyan, thank you yun sa'yo kasi syempre, di ba? Lahat ng bata may karapatan mo.
Tapos kasi nga, nag-usap kami dito nakaraan, te, sabi ko sa kanya, suhi yung baby ko. Suhi yung baby. So, baka possible na ma-CS ako.
Iikot din yan si Walt, ganyang months niya. So, din ako. Iikot din niya, huwag ka mag-alala.
Eh, hindi, pero hindi nga.
Dapat yata matulog ka lang na nakatagilid.
Kaya, ay, nakatagal yun.
Oo.
Pero kasi, te, ganito kasi yun. Nagsabi lang naman ako, te, na baka CS.
Oo.
Nagsabi lang, syempre, kanino ko pa ba ibang sasabihin? Nagalit na siya kaagad.
Oo?
Mm.
Ano sabi?
Sabi, ano to? Parang, bakit daw Paulit-ulit daw ako. Eh, alam na nga niya na yung sinabi na nga daw niya yung sitwasyon niya.
Parang hindi niya obligasyon din 'to. Huwag ko daw siyang i-compare dun sa tatay ng iba kong baby na anytime may mapagkukunan daw ako ng sustento. Sabi ko sa kanya, hindi naman ako ganun kasama para ipasustento sa kanya yung lahat ng mga anak ko. Ang sinasabi ko lang, suportahan niya ako para lang dito. Hindi naman, bakit yung binigay niya bang 5K, saan ba umabot yun? Di ba, pinagpa-check up ko, tinanggap ko yun, parang hindi ako nagreklamo, nagpasalamat pa nga ako, di ba?
Sa akin. Tapos sabi ko, tapos parang sinabi niya pa na huwag ko daw siya ikumpara sa mga naging tatay ng iba kong baby. Kasi daw sila, kung may kaya daw sila, pag kami ng sustento, nagbibigay kagad. Pero siya, huwag daw umasa sa kanya, sabi niya. Eh, sabi ko, bakit mo ba kinukumpara yung sarili mo sa tatay ng baby, ng iba kong baby? Kasi, alam mo naman, sa kanila ko ipasagot ito. Visit ako kasi nga, bakit kinukumpare niya yung sarili niya dun sa ibang tatay ng baby ko? Eh, alam mo naman sagutin nila yung pagbubuntis ko.
Oo. Yung
Di ba, hindi naman sila yung anak ko, di ba? Tanga ka ba para pasagutin mo yun?
Dapat kasi di ka nagpabuntis doon. Wala nga daw siyang pera.
Ayun na nga yun.